Mabuhay!
Mabuhay ang Armed Forces!
Mabuhay!
Mabuhay ang Philippine National Police!
Mabuhay!
Mabuhay ang vloggers!
Mabuhay!
Oh, sandali lang. Tinitingnan ko ito eh. Ten twenty-five.
Kumpleto sila.
Uh, News T V five, T V seven, A B S C B N. May warning ako ito eh, kahapon. Ang hindi magpapakita ng mainstream media ay mananagot sila sa taong bayan. Di na kailangan ilitaw ang katotohanan ang nangyayari sa ating bansa. Wala tayong dapat kilingan. Kayong mga mainstream media ay kasama na pala ako sa social media, ay dapat lahat ng impormasyon, lalong-lalo na ang nakawan. Dapat malaman ng Pilipino na ginagago, tinatarantado tayo. Ako, kami, mga general na nag-retire, nagpakahirap kami sa kabundukan, hinahanap namin ang kalaban ng tunay na kalaban ng taong bayan. Wala pala sa bundok. Nandito pala sa syudad, nasa Kongreso, inubos nila ang kaban ng bayan, hindi lang milyon, milyon-milyon ng pesos pa, trilyon pang pesos, mga tarantado kayo. Ha? Binubuwis ko ang buhay ko para lang sa pagbabago ng sistema ng ating demokrasyang gobyernong Pilipinas. Binuwis namin ang aming buhay, mga sundalo, para sa aming inang bayan. Pero paano yung mga politician? Ginagago tayo, tinatarantado tayo. Ang akala nila, ang mga Pilipino, mga tanga, mga bobo, hindi nila alam, masakit sa aming damdamin. Lalo na ako sundalo, nagpapatrolya kami sa kabundukan. Nakikita namin ang ating mga kababayan, ang pagkain nila, isang saging at asin, dinuduldul na lang nila para lang makasurvive isang araw. Pero kung mga anak ng politician, pag nag-order sa restaurant, one hundred seventy-five thousand, isang kainan lang, nagagawa pa sa bayaran. Hindi ba katarantaduhan yan? Ha? Hindi ba katarantaduhan yan? Ha? Nagagawan pa, mayroon pa nga seven hundred thousand plus. Ha? seven fifty-nine, no connection, kinurik ako.
seven fifty-nine.
seven hundred fifty-nine thousand sa isang kainan lang. Diba? Mali.
Dalawang tao.
Mali.
<laughs>
Ha? Barya lang sa kanila yon. Sabi pa nga, ay barya lang. Nako. Kaya mga kababayan, hinihiling ko sa G M A seven, A B S C B N, Hindi ko mabasa eh.
Hindi nyo kasi kinover eh. Yung binatinang.
Hindi, ang nababasa ko lang G M seven at saka A B C B N.
Hindi nyo kasi kinover nung napalaya si Tambaluslos eh.
Okay, hindi ko lang mga sir. Ma- magbibisita kami sa inyong opisina, G M A seven and A B S C B N. Sana maging tunay kayong Pilipino. Tunay kayong Pilipino.
Tama.
Isang palakpak mo na mga kaibigan.
Yes, isang kulay lang
Yes!
Ha?
tayo. Kayo manggi oh.
Isang kulay lang tayo.
Ba't maghiwa-hiwalay?
Bakit kayo kumakampi sa magnanakaw? Ha? Alam nyo, sa yung September twenty-one, ha? Pinag-aralan ko lahat yon. Marami nag-invite sa akin. Dito ka na sa twenty-one. Tatlong grupo ang nag-invite sa akin sa September twenty-one. Pinag-aralan ko doon, yung karamihan doon ay pro-corruption. Ha? Pro-corruption doon. May mga kabaro pa nga ako doon eh. Pro-corruption. Bakit ko nasabi pro-corruption? I-pro-bongbong sila eh. Pabor sila sa nakaw. Sabi ko, sir, hindi nyo ba nakikita ang mga nangyayari sa ating bansa? Hindi nyo ba narinig sa mainstream media o sa, sa mga vlogger? Hindi nyo ba na, hindi ba nyo nakikita, nababasa? Buksan nyo, sir, ang mata ninyo. Bibig nyo.
Hinga.
Patay nga. Wala. Pagsaradong utak, kahit anong gawin mo. Kaya hindi ako sasama sa September twenty-one kasi hindi naaabot sa twenty-one ito. Ang laban na ito. Buwis buhay natin gagawin, di ba? Tama, hindi?
Oh, nangyari.
Buwis buhay tayo, di ba?
Tama.
Tama.
Ibigay natin para sa bayan.
Tama.
So mga kaibigan, nasabi ko naman ang katotohanan. Ang Net twenty-five, uh, News, News five, G M A seven, A B S C B N, yung N T V, hinahanap ko.
News five. G M A. A B S.
Kasi minsan nag-cover sa akin yung, yung, yung N T V, wala, no?
<laughs>
Baka, baka nakakuha na, baka na traffic or na flood control.
Tulog na.
Ano, di ba what I mean? Nabaha! Oh, nabaha. Kaya hindi nakarating. So sorry na, kaya hindi nakarating. Ano? So mga kababayan ko, ipinaparating ko sa lahat ng ating kababayang Pilipino, pinapalangin ko sa ating Panginoon na sana maliwanag ng kanilang kaisipan na sila'y dadalo, dadayo dito sa ating bukas. Pasyalan tayo para makita nila ang katotohanan na nangyari. Kaming grupo na pinamunuan ni Gerard Buques, ini-invite namin ang ating Pangulong Marcos, ang ating Vice President, at lahat ng politician, lalo na si Senador Risa Hontiveros, na aking kaibigan pa noon nung ako'y nakipagbakbakan sa mga kaibigan niya. Lagi niya tinatawagan, Major Mitran, bakit yung mga tao dito natatakot?
Kwento, kwento mo kung paano napalaya si Tambalos.
Sabi ko sa kanya, ma'am, baka may kasalanan. Wala, mababait ito. Eh ma'am, sabi ko sa sundalo ko, sa Bulacan ko tinutukoy ko, ma'am, yung mga sundalo ko, pinapunta ko lang sa barangay.
Hindi nila.
Ang sabihin niyo lang dahil doon, mga kababayan ko, Narito ang inyong sundalo. Kung papangalagaan kayo, tingnan ninyo kung ano ang maitutulong namin, tutulungan namin kayo. Then kung ano ang maitulong nyo sa amin, tulungan nyo rin kami. So yun lang ang pinahayag ko. Walang nakakatakot doon, di ba ma'am? Ang sagot niya sa akin, ah, pwede bang inviting kita sa Congress? Ay, okay ma'am yan, idol kita, eh, punta tayo ng Congress. Sir, pero ma'am, sabi ko, eh, may protocol kami, kailangan ipaalam mo sa commander. Ano ba? After thirty minutes, <laughs> tinawagan ako. Hoy, Segundo! Sabi sa akin, Segundo, eh, medyo minor-minor ka lang. <laughs> Minor-minor, minor-minor sa trabaho. Kasi alam mo yung trabaho ng sundalo, di ba? So, so yun lang muna ang gusto kong panawagan sa lahat ng Pilipino, sa lahat ng aking mga kabarkada, kaibigan, dati kong kasama sa sundalo, na retirado, at saka active. Ay, hindi pala active. Mali, mali. Retired. Mga retired, ano? Mga retired na kasama ko sundalo at kasama ko naging ang mga pulis na naging estudyante ko, ang iba ay nag-general na naging estudyante ko, ini-invite ko, pero yung retired lang, hindi active kasi masama, bawal sa kanila. Pero kung ang boss nila nagdesisyon, hindi na bawal. So, dapat mag-decide si General Browder at saka si General Alsa, Alsaltis ba? Okay.
Nartatez.
At Nartatez, dapat mag-decide sila kung ano sa bayan ba sila para sa sambayan ng Pilipino. So yun lang po, gusto kong iparating sa, sa lahat ng Pilipino na nakikinig ngayon. Bukas, makita-kita kayo tayo dito. Anumang oras, darating kayo dito. Kaharap ninyo ako. Dahil dito ako matutulog. Oy, kasama ko naman yung sundalo dyan. Baka sundalo ko pa dati.
Ama, papapasukin ka.
<laughs> Baka tao ko pa. Pero bawal rin kahit sundalo ko. Kanina nga, inis na ba ko? Sabi ko, huwag ka magkabahan. Eh, dati tayo magkasama, natatakot ka. Okay, yun lang. Maraming salamat, mga kaibigan.
Bilib talaga ako sa mga retired.
Magandang gabi po. Okay, salamat po.
Napababa, napababa ang tamba.
Ayan, magsalita naman din po ang kababaihan. Ako po si Astra Pimentel. Nais kong iparating sa lahat ng mga magulang sa ating bansa, huwag nating payagan ang ating mga kabataan ay mag-isip na ninonormalize natin ang korupsyon. Diba? Nandito yung ano natin, crocodile, red crocodile bag.
Ay,
<laughs> Kasi alam niyo ba kung nagtagumpay na ba tayo sa paglabas ni ano ni Martin Romualdez?
gusto ko yun.
Hindi pa po. Kasi unang-una, ang ipinalit nila ay isang crocodile.
Yes.
Nakita niyo naman po that it, it is a product of a dynastic ano uh, family pa rin ang ang pumalit. Kumbaga, nagpalit lamang ng ulo. Pero sabi ko nga, hindi nagpalit ng ulo. Parang nagkaroon pa ng dalawang ulo ang Kongreso ngayon. At ito ay two-headed monster. Hindi natin papayagan ito. Is there True election that happened in Congress today, ay kanina, kasi yesterday na pala. Alam nyo, hindi po nagkaroon ng tunay na eleksyon dahil ang kanilang itinaga na bagong speaker ay mula lang din sa rekomendasyon ng previous speaker at sinang-ayunan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ako ay may panawagan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung totoo ang iyong sinasabi na gusto mong supilin ang korupsyon at even itong tungkol sa flood control, I challenge you to release an order, whole departure order for all the congressmen, the senators, and all other that has been involved in the flood control anomaly. Hindi lamang whole departure order, mag-issue ka ng order to freeze all their assets. Ang bangko nila, ang lahat ng mga asset nila na nandito sa Pilipinas, mag-order ka na i-freeze mo para hindi nila mailabas sa bansa at magamit pa ito para sa kanilang personal na mga pakay. Cronyism must not have a place in a society that is the Philippines. Nais kong panawagan sa ating mga kabataan, tumayo tayo. Huwag tayong sumama doon sa mga grupo na nag-i-encourage sa atin na magtakip tayo ng ating, ng ating mukha at magdala ng mga bato dahil we are a peace-loving people and we are a God-loving people. Ang gusto natin, tunay na pagbabago at makakamit natin ito pagsama-sama tayo. Lahat tayo ay kayumanggi na lumalaban para sa korupsyon at katiwalian. Sama-sama natin gawin ito bilang mga magulang na gusto natin ng matiwasay na future para sa ating kabataan. Maraming salamat po.
Hindi mapipresyon, Sis Astra.
Ha?
Eh, hindi mapipresyon asset nila.